January 4, 1997 ay pinanganak ang isang batang babae sa katauhan ni Catherine Manguera Camilon sa Barangay Rillo, bayan ng Tuy sa Batangas. Habang lumalaki, ay taglay na ni Catherine ang kagandahan at talino. Hardworking ito at dedicated sa lahat ng gusto niyang gawin, lalo na sa pag-aaral. Nagtapos ito noong November 25, 2021 sa kursong Master of Arts in Education, Major in Educational Management degree sa Batangas State University, Pablo Borbon Main Campus. Nang makapagtapos ay nagtrabaho ito agad bilang lisensyadong guro sa Tuy National High School, kung saan noong 2021 ay nakatanggap siya ng Best in Brigada Eskwela Program Implementer Certificate Form mula sa Gawad Tanglaw o Gawad Tagapuring Mga Akademisyon ng Aninong Gumagalaw. Bagamat bunso sa dalawang magkapatid, ay si Catherine na ang tumayong breadwinner ng pamilya. Ang kanyang ama ay isang tricycle driver at ang ina ay isang housewife. At para makatulong sa ama ay rumaraket ito at naging suki ng iba't ibang beauty pageant sa kanilang lugar. Nagsimula ang pagpasok ni Catherine sa daigdig ng pageant nang manalo ito sa Binibining Batangas Quarantine noong 2020. Sa taas na 5 feet at 6 inches, magandang pangangatawan, mahabang itim na buhok ay naagaw nito ang pansin ng karamihan. Taong 2022 ay sumali siya sa Miss Fit Philippines Competition at nakuha niya ang titulo bilang Miss Fit Philippines 2023. Sa parehong taon ay tinanghal siya bilang Miss Grand Tuy. Mas lalo pa siyang nakilala nang i-represent niya ang kanyang lalawigan sa ginanap na Miss Grand Philippines noong July 13, 2023. Bagamat hindi siya niya nakuha ang korona, ay nakilala naman si Catherine hindi lamang sa Batangas, kundi sa buong kapuluan ng Pilipinas. Maliban sa pageant ay naging model at talent din ito ng Balisong Channel, ang kauna-unahang online broadcast sa Batangas. At sa kabila nito ay pinagpatuloy pa rin niya ang pagtuturo sa Tuy National High School kung saan ay nagtuturo siya sa Grade 9 Senior High. Ayon sa ina ni Catherine Camilon, noong October 12, 2023 ng hapon, ay umuwi sa kanilang bahay si Catherine galing sa trabaho nito. Ayon sa anak ay hindi siya papasok kinabukasan dahil sa may gagawin ito. Nang sumapit na ang gabi ay muli itong umalis ng bahay sakay ang kanyang silver gray na Nissan Juke na may plate number na NEI 2990. Ito na ang huling pagkakataon na nakita nila si Catherine.
Bandang alas 8 ng gabi ay tumawag ito sa ina at sinabi na nasa Bauan, Batangas siya at nakaparada sa isang gasoline station habang hinihintay ang kausap. Matapos ang nasabing tawag ay hindi na nila nakontak si Catherine. Mas lalo pa silang kinabahan nang makitang hindi naka-online ang messenger nito na hindi naman dating ginagawa ng dalaga. Dito na nagsimula ang paghahanap ng pamilya kay Catherine Camilon. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, kung kayo po ay bago lamang sa aking channel at tulad ko din na mahilig sa mga kwento ng krimen, ay maaari nyo pong pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. Sa misteryosong pagkawala ni Catherine ay nagsimulang mag-alala ang pamilya. Agad nilang pinuntahan ang Balisong Channel dahil ito ang alam ng ina ni Catherine na pupuntahan ng anak nang mawala ito. Subalit sa kanilang pagkagulat, ayon sa mga tauhan ng nasabing online media company, ay huli silang binisita ni Catherine noong pang December 21 taong 2021. Tinapos na umano nito ang professional na kaugnayan sa organization sa isang amicable terms at mula noon ay wala na silang kahit na anong communication o agreement sa dalaga. Lumipas pa ang araw, ngunit bigo pa rin sila na malaman ang kinaroroonan ni Catherine. Kaya naman nagbakasakali na ang pamilya na manawagan gamit ang social media. Sa isang Facebook post na ibinahagi ng ina ni Catherine noong October 14, 2023, kasama ang larawan ng nawawalang anak ay inilagay nito ang mensaheng, "Anak, nasan ka? Uwi na. Magbuhay ka na ng cellphone para makausap ka na namin. Mahal na mahal ka namin. Diyos ko, tulungan mo po kami makita na o makausap ang aming bunso. Huwag niyo po siyang pababayaan. Ilayo niyo po siya sa kapahamakan. Panginoon, wala po akong ibang hinihiling para sa kanila kundi ang kaayusan nila. Ingatan niyo po siya." Ganon din ang post na ibinahagi ng nakatatanda nitong kapatid na si Chin Chin. Baka po mababasa to ng kasama ni Catherine Camilon kagabi, naka-work niya. Hindi lang po namin alam kung sino. Di po matandaan ang pangalan. Pasabi naman po, baka alam niyo po kung nasaan siya. Kagabi pa po siya tumawag 8 p.m. Kaninang umaga pa po naka-off ang phone niya. Hanggang ngayon ay hindi po nag-online. Palagi po siya nag-update sa amin, ngayon lang po talaga hindi. Opisyal na din nila na nireport sa tanggapan ng PNP ang pagkawala ni Catherine. Sa paghahanap sa dalaga ay isang hindi pinangalanang kaibigan nito ang lumapit sa pamilya. Dito ay may mga ibinigay itong revelasyon.
Ayon sa kanya ay matagal nang may karelasyon si Catherine na isang pulis. Ito din umano ang nagbigay kay Catherine ng kanyang sasakyan at ito din ang kakatagpuin ng dalaga nang mawala ito noong gabi ng October 12, 2023. Sa natanggap na impormasyon ay nagdalawang isip ang pamilya kung sasabihin ba ito sa PNP dahil sa pulis at may mataas na katungkulan ang lalaki. Sa halip ay lumapit sila sa tanggapan ng National Bureau of Investigation. Bagamat nagdalawang isip nung una, ay nagawa ding i-share ng pamilya mga detalye sa PNP. Noong October 18, 2023, ay opisyal nang diniklara na nawawala si Catherine Camilon. Muli nilang binalikan ang ruta na dinaanan ni Catherine mula nang umalis siya na sa kanilang bahay noong October 12, 2023. At dito ay nagawa nilang makakuha ng ilang CCTV footages sa iba't ibang lugar. Unang nakita si Catherine na naglalakad sa loob ng isang shopping mall sa Lemery, Batangas. Ang nasabing footage ay may timestamp na alas 7:23 ng gabi. Nakasuot ito ng isang itim na crop top at itim na wide leg na pantalon. Pag-alis sa nasabing mall ay nagtungo ito sa isang gasolinahan sa Bauan, Batangas. At dito nga nito huling kinausap ang ina sa cellphone. Bandang alas 8 ng gabi ay nahagip ang sasakyan ni Catherine sa Poblasyon 1, Santa Teresita, Batangas. Makalipas lamang 3 minuto ay dumaan ito sa Barangay Muson, San Luis. Alas 8:24 ng gabi ay nakita ito na dumaan sa Barangay Kupang. Alas 9:13 na nang makita ang sasakyan na pumasok sa isang kalye sa Santa Maria. Alas 9:20 nakita ito sa Barangay Baginawa. Alas 9:25 hanggang alas 9:53 ay binaybay nito ang Barangay San Agustin. Alas 10 ng gabi lumabas ulit ang sasakyan sa pinasukan nito sa Barangay Santa Maria. Mula roon ay naglaho na ang sasakyan at si Catherine na parang bula. October 26, 2023, ayon sa inilabas na pahayag ng PNP, ay narelieve na sa posisyon bilang pulis ang person of interest na itinurong karelasyon ni Catherine. Ang nasabing POI ay pansamantalang inilagay sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit habang sumasailalim sa investigasyon. Ayon sa pahayag ni Acting Regional Director Brigadier General Paul Kenneth Lucas, ang pagtanggal dito sa posisyon ay kailangan para masigurado na ang investigasyon ay hindi maiimpluwensyahan ninuman.
Ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG 4A ang inatasan na humawak ng investigasyon sa kaso ni Catherine, habang ang Regional Committee on Missing and Found Persons naman ang nagsagawa ng hiwalay na administrative investigation. Umabot naman sa 250,000 pesos ang reward money para sa makakapagbigay ng impormasyon na may kinalaman sa pagkawala ni Catherine. Ang 100,000 ay nagmula kay Batangas Vice Governor Mark Leviste, 100,000 naman mula sa ilang business sector sa Region 4A, at 50,000 na karagdagan mula sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. October 27, 2023 ay opisyal nang pinangalanan ng PNP ang person of interest sa katauhan ni Major Alan De Castro na nakadestino sa Batangas. Ayon sa pahayag ng CIDG, ay inamin ni Alan De Castro na may relasyon sila ni Catherine. Nakilala niya umano ito nang minsan itong mag-guest speaker sa ginanap na flag raising ceremony sa Batangas Provincial Police Office. Subalit nang tanungin tungkol sa pagkawala nito ay mas pinili nitong manahimik. November 3, 2023 ay nagsampa ng kaso ang Highway Patrol Group laban sa huling may-ari ng sasakyan na gamit ni Catherine dahil sa kaduda-duda umano ang address na ibinigay nito at nakalagay sa date of sale. Ang nasabing lalaki ay isinama din sa person of interest. November 7, 2023, sa isang interview kay Major General Romeo Camarat Jr., ang director ng Criminal Investigation and Detection Group, sinabi nito na lumapit sa kanila ang dalawang witnesses. Ayon sa ibinigay na statement ng dalawang saksi noong gabi ng October 12, 2023, habang binabaybay ang kahabaan ng Batangas, ay nadaanan nila ang isang pulang Honda CR-V at gray na Nissan Juke. Nakita nila na mula sa gray na Nissan Juke ay binuhat ng dalawang lalaki ang duguan at walang malay na babae, bago ito inilipat sa pulang Honda CR-V. Ang isa sa mga lalaki na nagmamando sa mga kasama ay nakita ang kanilang presensya. Ayon sa dalawa, ay lumapit sa kanila ito at tinutukan sila ng baril at sinabing umalis na sa lugar kung ayaw na madamay. Dahil sa paglapit nito ay namukhaan nila ang lalaki at napansin din nila ang tattoo nito sa hita dahil sa nakasuot lamang ito ng short. Ang lalaki ay positibo nilang kinilala gamit ang rogue gallery ng CIDG. Ito ay isang nagngangalang Jeffrey Magpantay. Sa mas malalim na investigasyon ay nagawa nilang malaman na ito pala ay nagsisilbing personal na driver ng person of interest na si Major Alan De Castro.
November 8, 2023, kinabukasan, ang pulang Honda CR-V ay natagpuan sa bakanteng lote sa Barangay Dumuclay, Batangas City. Ang sasakyan ay walang plate number at conduction sticker. Pinaniniwalaan na ito ang sasakyan na tinutukoy ng dalawang saksi na sinakyan sa katawan ng isang duguang babae. Kaya naman ay agad itong isinailalim sa forensic investigation. Nagawa nilang makakuha ng 17 mga hair strands o butil ng buhok, fingerprints at 12 swab ng dugo doon. Dahil dito ay agad nilang hiniling ang tulong ng pamilya Camilon para makakuha ng DNA samples at makumpara sa mga nakuha sa sasakyan. Noong una hindi sila pumayag, subalit kalaunan ay nagbigay na din sila ng sample ng DNA. Agad din na inimbestigahan ng Highway Patrol Group ang may-ari ng Red Honda CR-V at nang malaman nila ang registered owner nito, ayon dito ay ibinenta niya ang nasabing sasakyan noon pang 2013. Hanggang ngayon ay iniimbestigahan pa rin ng Highway Patrol ang history ng ownership ng sasakyan. November 13, 2023 ay official nang sinampahan ng kasong kidnapping at illegal detention sa Batangas Provincial Prosecutor's Office si Major Alan De Castro at driver nito na si Jeffrey Magpantay at dalawa pang John Does. Kabilang sa mga isinumite nilang ebidensya ay ang mga palitan ng mensahe na nagpapatunay na may relasyon ang nasabing pulis at si Catherine. Sa ilang mga palitan ng mensahe sa pagitan ni Catherine at ng isang kaibigan ay naikwento nito na may mga pagkakataon na sinasaktan siya ng karelasyon. Minsan nga ay umuwi siya na puro pasa dahil sinaktan siya nito lalo pag ito ay nakakainom. Isa sa mga mensahe ay pinadala noong October 11, 2023, kung saan ay sinabi ni Catherine na magtatagpo sila sa Batangas. Ayon sa kanila ay nagalit si De Castro nang sabihin ni Catherine sa asawa nito na may iba itong babae. Ito rin ang nakikita nilang motibo sa pagkawala ng dalaga. Maliban dito, ang ilan sa mga hair strands at blood sample na nakuha sa Red Honda CR-V ay nagmatch sa magulang ni Catherine Camilon. Ayon sa Philippine National Police Public Information Office, Chief Police Colonel Jean Fajardo, na lumalabas sa pagsusuri ng PNP Forensic Group na 99.9% na tugma ang DNA test na ginawa sa mga samples at sa DNA ng magulang ni Catherine.
Strands, another blood na nakita doon sa sasakyan ay nag-match doon sa DNA profile na binigay ng magulang ni Miss Catherine Camilon. Ang mga witness natin ay hindi nagsisinungaling. There is a corroborative evidence na talagang yung nakita nilang babae na binubuhat ng mga suspects natin ay certainly ay si Miss Camilon yun. Mas bumigat yung kaso na isinampa natin doon sa mga suspect.
Tumugma ang nasabing mga ebidensya sa naging pahayag ng dalawang witnesses tungkol sa nakita nila noong gabi ng October 12, 2023, kung saan ay positibo nilang kinilala si Jeffrey Magpantay na napag-alaman ng CIDG na personal driver ni Major Alan De Castro. Bagamat walang katawan o hindi pa natatagpuan si Catherine, ay nakakita ng corpus delicti o pagpapatunay na may nangyaring krimen base sa mga ipinasang ebidensya o prima facie evidence. Kaya naman ay nagsagawa ang Batangas Provincial Prosecutor's Office ng preliminary investigation na nagsimula noong December 19, 2023. Tungkol sa kasong kidnapping at illegal detention laban kay dating Major Alan De Castro at driver nitong si Jeffrey Magpantay at dalawa pang John Does. Sa naganap na preliminary investigation sa Batangas City Hall of Justice, January 9, 2024, ay hindi dumating si De Castro dahil umano sa masama ang kanyang pakiramdam. Sa parehong araw, isa sa mga suspect na si Jeffrey Magpantay ay sumuko sa Balayan Municipal Police Station sa Batangas. Ayon sa kanya, ay sumuko siya para sa kanyang kaligtasan. Itinanggi nito ang alegasyon laban sa kanya at sumuko umano siya dahil sa napanood niya sa mga balita ang pagkasangkot ng kanyang pangalan sa kaso ng pagkawala ng beauty queen. Bagamat walang warrant of arrest ay mas pinili nitong manatili sa kustodiya ng PNP. January 18, 2024, araw ng Huwebes, sa isinagawang press conference ay sinabi ni Director of the Police Regional Office Calabarzon, Brigadier General Kenneth Lucas, na ang suspect na si Major Alan De Castro ay inalis na sa serbisyo. Ang kanyang dismissal epektibo mula pa noong January 16, 2024. Ito ay matapos ang masusing imbestigasyon na isinagawa ng Regional Internal Affairs Service Calabarzon. Sa kabila nito, pinakawalan naman si Alan De Castro mula sa kustodiya ng PNP kasunod ng kanyang dismissal dahil sa wala pang warrant of arrest na inilabas ang hukuman at wala pa ding desisyon ng Prosecutor's Office sa kasong isinampa dito.
February 2, 2024 ay nirekomenda ng Batangas Provincial Prosecutor's Office na ilipat ang ginagawang preliminary investigation sa Regional State Prosecutor ng Calabarzon sa kadahilanang para maiwasan ang mga possible na impluwensya dahil sa ang legal counsel ng isa sa mga suspect na si Jeffrey Magpantay ay dating Assistant Provincial Prosecutor sa Batangas at kasalukuyang presiding judge ng Regional Trial Court Branch 68 sa bayan ng Taal. Ang kasikatan ng kaso ay nakarating din sa Senado na agad na nagpasa ng resolution para pag-aralan ang kaso ng kidnapping at illegal detention na kinakaharap ni dating Major Allan De Castro. Sa ginawang pagdinig ng Senado noong February 28, 2024 ay hindi sumipot si Allan De Castro. Ayon sa lawyer nito ay abala ito sa pag-intindi sa 8 buwang buntis nitong asawa. Samantala, ayon naman kay Jeffrey Magpantay ay may sakit ang kanyang abogado, kaya hindi siya nito masamahan sa pagdinig. Hindi rin makita ang kanyang vaccination card na requirements sa pagdalo sa hearing. Ang nasabing kadahilanan ay kinadismaya naman ng ilang senators. Ayon kay Senator Ronald De La Rosa, ay napakababaw na kadahilanan ang mga iyon para hindi dumalo sa pagdinig. Kaya naman nag-issue ang senador ng subpoena laban sa dalawa. March 19, 2024, sa pagharap sa Senado ay tinanggi ni Allan De Castro na may relasyon sila ni Catherine Camilon. Taliwas sa una na nitong naging pahayag sa mga pulis at sa mga ebidensyang nakalap ng mga investigador. Dahil dito ay nag-motion si Senator Robin Padilla ng cite of contempt ito dahil sa pagsisinungaling. Ipinag-utos ni Senator De La Rosa sa kanyang Sergeant at Arms na cite of contempt si Allan De Castro. Sa nasabing pagdinig ay tinanggi ni Jeffrey Magpantay na siya ay personal driver ni Allan De Castro. Subalit ayon sa kanya, siya umano ay driver ng pamilya at nagsisilbi lamang sa mga magulang nito. Bagamat nang tanungin ni Senator Robin Padilla ay sinabi nito na may mga pagkakataon na nagmamaneho siya sa suspect sa ilang pribadong lakad. Tinanggi din ni Magpantay na siya ang lalaking tinutukoy ng mga suspect. Subalit nang kumpirmahin kung may tattoo ba siya sa hita gaya ng sinasabi ng dalawang saksi, ay sinabi nitong oo. March 22, 2024 ay pinakawalan ni Senator De La Rosa si Allan De Castro at pinayagan nito na makauwi. Ayon sa kanya ay magbabakasyon ang Senado ng mahigit na isang buwan at wala umanong magaganap na pagdinig. Kaya naman hindi niya kakailanganin ang presensya nito doon. Ipapatawag na lamang umano niya ito ulit kapag nagkaroon ng mga pagdinig.
Hinahanap pa din ng mga pulis at kamag-anak si Catherine Camilon. Ang kanyang pagkawala ay isa pa ring palaisipan na patuloy na binubuo hanggang ngayon. Ilang ebidensya at revelasyon na din ang nakalap, subalit wala pa ding nakakaalam kung nasaan ang beauty queen. Mahigit 5 buwan na ang lumipas at habang tumatagal ay mas lumiliit ang tsansa na buhay pa ito ayon sa mga pulis. Subalit para sa pamilya, hanggat hindi natatagpuan si Catherine ay umaasa sila na buhay pa ito at muli nilang makakasama. Patuloy po nating susubaybayan ang kaso sa paghahanap kay Catherine Camilon at sana sa susunod nating pagtalakay sa kaso ay matagpuan na si Catherine at muli na siyang makapiling ng kanyang pamilya at mga nagmamahal sa kanya. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik ng atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po ay samahan niyo po ako muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.